Kung ang upod ng gulong natin ay sa gitna lang, there's a possibility na overinflated ang ating gulong. Now, pag both side naman ng upod at yung gitna ay okay, pwede naman yan na underinflated o kulang sa hangin. Kung isang side lang naman ang upod, there's a possibility na kailangan natin siyang ipa-camber or alignment. Or pwedeng may problema tayo sa mga parts natin sa suspension. Like for example, yung ating shock mounting, yung ating lower arm. So yun yung mga scenario kung bakit hindi nagiging pantay ang upod ng ating gulong. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question at yun nga daw, hindi daw pantay yung upod ng kanyang gulong. Unfortunately, wala siyang nabigay kung isang side lang ba, both side ba, o gitna lang, ano. Pero ito yung mga scenario dyan, ano. Like for example, yun nga, kung gitna lang ang nauupod at yung both side ng gulong natin ay makapal pa, there's a possibility na overinflated o sobra sa P S I yung nilalagay nating hangin. Kasi ang nangyayari dyan, kumbaga sobrang lobo niya, so yung gitna, yun yung laging kumakaskas dun sa kalsada, kaya yung, yun yung unang nauupod. Now, pag yung gitna naman ang makapal at yung kabila ang gilid ang nauupod, there's a possibility naman na underinflated o kulang yung nilalagay nating hangin. Medyo delikado rin yan, ano? Pag underinflated ang ating gulong, pwedeng sumabog yung ating gulong pag tumatakbo tayo ng matulin. Now, kung sakali naman na isang side lang, no? Halimbawa, isang side lang ang nauupod, yung kabila ay hindi, there's a possibility naman na may problema tayo sa alignment ng ating gulong, kumbaga yung pagkapiki ng ating gulong, no? Although may mga sasakyan na medyo piki talaga for their safety, para pag lumiliko sila ay hindi, hindi tumaob. Pero yun nga, uh, sabihin na natin hindi nakakamber siya or hindi mali yung alignment, kaya hindi pantay yung pagkaupod ng kanilang gulong. Or kung sakali man, bago tayo magpa-camber o bago tayo magpa-alignment, ipa-check muna natin yung mga parts na related sa ating uh, pagliliko, no? O sa ating gulong. Like for example, yung nga, shock mounting. Ito yung nandun sa ibabaw ng ating shock. Okay, pag yan ay sira na o giba na, yung goma niyan, there's a possibility na mawala sa camber yan. So, ang advice ko sa inyo, ipa-check nyo muna yon kasi medyo mahal din yung pagka-camber, no? Eh, pa-check nyo muna yung mga component natin bago natin ipa-camber. Baka sira na yung shock mounting o yung humahawak sa ating gulong, no? Para maging stable siya, like yung mga lower arm. Baka naman punit na. So, hindi na ganun kaganda talaga o ka-stable yung ating gulong. So, yan yung mga parts na pwede nating i-check kung sakali man na hindi na pantay ang upod ng gulong ng ating kotse. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like at you can share this video, especially dun sa mga car owner na nakaka-experience ng hindi pantay na upod ng kanilang gulong. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.